Maligayang pagdating sa mga ulo ng balita ng Huwebes.
Pope Leo, na dumating sa kanyang panuluyan ngayong gabi, ay agarang nanawagan para sa pagtatapos ng digmaan sa Ukraine at krisis sa kagutuman sa Gaza. Hiningi niya ang pagpapalaya sa mga bihag na Israeli na nagsasabing ang mga isyung ito hindi maaaring maresolba sa pamamagitan ng digmaan. Sa pagsusulong ng malambing na diplomasya ay ng Santo Sede, binigyang diin ng Papa na ang mga solusyon ay dapat manggaling sa pamamagitan ng dialogo, hindi armas, lalo na bago ang mga pangunahing pandaigdigang pagtitipon.
Inihayag ni Israeli Finance Minister Bezalel Smotrich na magpapatuloy ang konstruksyon sa matagal nang nakaperming iisa settlement malapit sa Jerusalem. Ang pagtatayo ng mahigit 3,400 tahanan doon ay hahatiin ang West Bank at paputol sa East Jerusalem na sinabing ng opisina ni Smotrich ay magpapalubog sa mga pag-asa ng Estado ng mga Palestinian. Kinondena ng mga Palestinian at kanilang mga kaalyado ang plano bilang ilegal na nagbababala na sinisira nito ang mga posibilidad ng kapayapaan.
Si Ramaphosa, ang Pangulo ng South Africa, ay nagbubukas ng isang pambansang talakayan sa Pretoria ngayon na naglalayong pag-isahin ang mga sektor at harapin ang mga krisis tulad ng kahirapan, hindi pagkakapantay-pantay, at higit sa 30% na kawalan ng trabaho. Ang mga pag-uusap na pinasimulan ng mga pagkatalo ng bill sa halalan ay kinabibilangan ng mga civic groups at pampublikong input, ngunit nakararanas ng kritisismo dahil sa posibleng gastos na US dollars 40 milyon.
Binoto ni Pangulo ng Brazil Luiz Inácio Lula da Silva ang ilang bahagi ng panukala na naglalayong pabilisin ang proseso ng environmental licensing. Tinawag ng mga grupong pangkapaligiran ang panukala bilang Devastation Bill o Batas ng Pagkawasak. Pinuri ng mga grupong sibil ang mga veto habang binabantaan ng iba pang mga aktibista na ang ilan sa mga natitirang probisyon ng panukala ay nananatiling malaking hadlang sa proteksyon ng kalikasan. Ang desisyon ni Lula ay tila isang kompromiso na layuning mapawi ang galit ng mga environmentalist at makapangyarihang mga lobby sa Kongreso na sumusuporta sa panukala.
Noong Martes, ang pamahalaan ng Mexico na pinamumunuan ni Pangulong Claudia Sheinbaum ay nag-extradite ng 26 na diumano'y miyembro ng mga organisasyong kriminal sa EV sa gitna ng pagtaas ng presyon mula sa administrasyon ni Pangulong Donald Trump upang labanan ang mga kartel ng droga.